Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Good afternoon at syempre po magandang gabi po sa lahat po ng mga nanonood at nandito po ngayon sa PapongTV para makinig at subaybayan po ang ating mga relationship vlogs at syempre po yung mga other vlogs po natin na tinatangkilik din naman po ng ibang mga viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po. And syempre po welcome po kayong lahat. Once again, nandito na naman po tayo for another vlogs po natin. Ang pag-uusapan po natin ngayon is basically medyo maraming matutulungan to kasi nga dahil lagi na po natin itinuturo to sa ating mga vlogs. Kaya lang gusto ko kasing ma-absorb at magamit po nila bilang arsenal nila sa kanilang panliligaw, pumasok po sa kanilang mindset para naman po hindi po sila mahirapan, para po magkaayos din po kami sa aming mga pinag-uusapan, di ba? Pero bago po ang lahat, syempre kung bago po kayo sa ating channel, huwag niyo naman pong kalimutang tropahin si Papong. Ayan po, oh, paki-subscribe na po mga kapatid. At syempre po, paki-like and share na rin po at paki-hit na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga ina-upload po natin every day. Ayan, maraming maraming salamat po. Bago po tayo umusad, lagyan po muna kaya natin ng patalastas. Ayun po, oh. Mga kapatid, ito pong video to is para po dun sa mga sa mga kaibigan natin dyan, mga kapatid natin dyan na napunta po sa isang kondisyon or sitwasyon na hindi po natin kanais-nais. Like rejected, tayo po yung na-reject. Second, halimbawa, hiniwalayan po tayo. Tayo po nakipag-break up sa... Yeah, basta basically po yung tipong ay inaalis na po tayo sa landas ng isang babae. Kumbaga binubura na po niya tayo sa kanyang tatahaking pamumuhay. Kumbaga, kailangan tayo mag-disappear. Yun po ang request niya, pero hindi po yun ang tawag dito, hindi po yun ang gusto natin. Kaya nga po napakasakit. Ngayon, isa pa po, papaalala ko bago tayo umusad. Dito po sa vlog na to ngayon is gagamitin po natin yung rejection. Gagamitin po natin siya para po ma-display po natin yung gusto nating ipakita. Gagamitin po natin siyang platform. Kumbaga dapat po natin maintindihan na yung rejection po ngayon sa vlog na to is yayakapin po natin. Hindi po natin didibdibin ng gusto. Kumbaga gagamitin po natin siyang armas para po mapasagot po natin at para po magkagusto po sa atin yung babae. Kumbaga mag-turn favor po. Paano po mangyayari yon? Ito po yung mga dapat natin tandaan. Gusto ko pong i-discuss ito at intindihin po natin in a more psychological point of view. Kumbaga, may halo po kasing pag-aaral to, siyensya, para po ma-penetrate po natin kung ano talaga yung gusto ng isang babae. Naiintindihan ko po na pag tayo po nare-reject, we feel devastated, durog na durog po yung puso natin, and worse, hindi po natin alam ang gagawin, hindi natin alam kung paano uusad po yung buhay natin. Ang ano lang naman po dito, ang tanging paraan lang naman po dito, sa totoo lang mga kapatid, is how Paano natin i-deal yung pangyayari in the right way? Kadalasan po kasi wrong way yung napupuntahan natin. Ngayon po ituturo natin yung right way. Kasi po, sasabihin ko po sa inyo, pagkatapos po nating mabusted, ma-reject, ang gusto lang naman po ng babae is malaman at makita kung paano po tayo magre-react. So gagamitin nga po nating platform to para po mag-react po siya at maintindihan po niya na we can deal the right way at para po ma-re-attract natin yung kanyang interest or respect. Okay, so bago tayo umusad, tandaan po natin na ito mahirap intindihin pero don't take it too personal. Kasi alalahanin natin meron din tayong sariling life, may buhay din tayong dapat ituloy. Huwag nating isipin na hindi tayo gwapo, hindi tayo karapat-dapat, kulang tayo ng konti, hindi natin kinaya, hindi niya talaga tayo ma-accept. Alam mo, kadalasan po, sasabihin ko po sa inyo, 75% or let's say around 70%, maaaring hindi po tayo ang rason, hindi po tayo ang dahilan kung bakit po tayo na-reject. So dapat po, tulad na sinabi ko sa aking previous vlog, dapat po alamin natin kung bakit. Maniwala po kayo sa hindi, pero most girls, lalo na na-interview natin yung iba, tinatry talaga nila mag-pull away. Talagang instinct nila mag-pull away para masigurado po natin, lalo pa sa panahon ngayon dahil maraming nai-scam at naloloko, eh talagang tinatry nila mag-pull away. Ngayon, yung pag-reject sa atin or pag hindi pansin sa atin, isang test pala yan para po siya mag-pull away at para titignan po niya kung ano po yung magiging reaction niyo po initially. Ngayon, kung magre-react po tayo ng wrong way, tulad na sinasabi ko, lalo po siyang mata-turn off at marirealize po niya na tama siya. Wherein, kung tayo po ay magre-react ng the right way, which is hindi niya expected, maaari po natin siyang ma-re-attract or sabihin na natin talagang umusad, ma-develop po yung pagtingin niya sa atin. Di ba? Ganun po yun eh. Kasi minsan pala, nagpo-pull away talaga sila. O hindi minsan, talagang talaga nagpo-pull away sila dahil isang way po yun para po ma-sure po natin kung talagang mahal po tayo ng isang individual. Ganun din po sa atin, di ba, ina-advise ko nga po na mag-pull away po tayo. Huwag po tayong sumugod na sumugod, ibigay lang po natin yung konting percent at pull away para po malaman natin kung ano talaga yung nararamdaman deep inside ng isang babae o yung nililigawan po natin. Okay mga kapatid, let's face it. Pag-aralan natin mabuti yung nangyari sa atin. Tayo po ay na-reject, na-dump. Ngayon, anong dapat natin gawin? Hindi tayo makikipag-away. Hindi po tayo makikipag-away. Wala tayong dapat na gawing steps na ikasasama ng loob niya. Kasi sasabihin ko po sa inyo straight, ang gusto lang naman po makita ng babae, tulad na sinabi ko kanina, is on how you will react sa nangyari. Paano po kayo magiging react? Negatibo po ba o positibo? Ngayon, kung negative reaction nga kayo, tulad na sinabi ko, magro-wrong way pa kayo, eh ano mangyayari? Tinutulak lang po natin siya papalayo. Kumbaga, alam na po natin naman sa sarili natin, sa mind natin, na pag ginawa po natin yun, siya po ay completely mata-turn off sa atin. Pero gagawin pa rin po natin kasi yun nga po yung tinutulak ng kabig ng ating dibdib, yung ating emosyon, ibinubulong po sa atin na sige, puntahan mo, sige, lapitan mo, sige, magmakaawa ka, lumuhod ka, kausapin mo siya, sabihin mo sa kanya na mahal na mahal mo siya, baka sakali magbago po yung mind niya. No.
Hindi po yun mangyayari, mga kapatid. Ako na po, straight from my heart, sinasabi ko na po sa inyo, hindi po yan mangyayari. Yan po yung wrong way. Bakit pa po natin gagawin? Right way. Ano po ba yung right way? Silence. The more na nagsasalita po tayo, the more na masisira tayo. Wala po tayong sasabihin. Meron man konti, pero very little. Iwasan niyo pong magsalita. Ngayon, napakahirap niyan ha. Kasi ang gagawin mo dapat dyan, simpleng-simple. Ito lang po yung right way. Project to be strong while you are suffering. Kumbaga, ipakita mo, i-project mo na ikaw ay napakalakas, hindi tinablan, walang epekto sa'yo. Meron man, pero gumagana yung understanding mo at bilang lalaki, kaya mo while suffering. Napakahirap po niyan, ha? Kasi nga dahil dinadanas nyo nga po yung sakit, yung heartbreak, pero kailangan pala maging strong ka. Yun yung right way eh. Kasi pag nagawa nyo po yun, magugulat po siya. And you will definitely attract her kaagad-agad. Kasi bakit? Kasi dahil dun sila believe eh. Yun yung mga gustong-gusto nila sa isang lalaki, kung paano sila mag-handle ng isang problema, kung paano sila magkaroon ng initial reaction nila bilang tunay na alpha male, di ba? So pag ginawa niyo po yan, although mahirap, pero dapat niyo pong gawin. Kung gusto niyo po talaga ma-achieve yung babae na nililigawan niyo, dapat niyo pong gawin. Hindi po kayo mag-act ng negatively, the wrong way. Alam na po nating mali, bakit pa po natin gagawin, di ba? So doon po tayo sa tama. Sabi ko nga, kapatid, yung pagka-reject sa'yo, gagamitin po natin siyang isang platform. Gagamitin po natin siya sa magandang paraan wherein magkakaroon po ng magandang positive result para makita niya. Kasi nga, nung nanligaw ka po sa kanya, hindi ka pa niya kilala. Although kaibigan ka na niya, bahagya, pero hindi pa niya alam kung paano ka mag-handle ng emosyon, ng pagmamahal. Ngayon, kung ipipilit natin sa kanya na, uy, mahal na mahal kita, alam na po niya yan. From the very beginning, siya po ay 100%, hindi naman po siya nagduda sa iyo eh. So, hindi mo kailangan patunayan. Ang kailangan mo lang pong patunayan at makita niya kung how you will react nga pagkatapos po ng isang emotional situation na ganito, na rejection, kunyari, hiniwalayan. Kaya dapat hindi po tayo mag-react ng mali. Mag-react po tayo ng tamang-tama sa iniisip niya. Kasi nga, dahil dun po siya hahanga. Sa totoo lang, hindi po based to sa inisip ko lang. Ito po ay totoong kaganapan na nararamdaman po ng isang babae na hindi po ma-explain. Kahit po yung mga sis natin dyan, alam nila yan na yun pong hinahanap nila talaga. Yung pagka tinumbok mo yung tama at sigurado mapapansin ka kasi ganito yan eh. Pagkatapos po tayong mag-reject, ang isang babae po nag-iisip yan, gusto makibalita kung nasan tayo. Di ba? Naalala nyo nga po, pag may nakaaway kayo, kahit suntukan lang, di ba? Pag may nakasuntukan kayo, pagkatapos nun, parang sinisilip mo yung kalye niyo, kung dadaan siya. Saan na kaya yung si Bobby, yung nakaaway ko?
O di ba, napuruhan kaya siya, di ba? Parang ganun. O minsan naman galit na galit ka, nasaan kaya yun? Hahanapin mo, di ba? Parang ganun din po yun. Pagkatapos po ng isang rejection, siya po ay nakikibalita. Nagtatanong-tanong po siya kung ano po sa inyo, tinitignan niya yung kung magchat-chat ka. Ngayon, kung papasukan po natin yun na magmamakaawa pa tayo, luluhod tayo, desperately, papakita po natin na talagang umiiyak tayo, hindi ko kaya, bakit nangyari? Mga ganun. Siyempre, yun po yung ayaw na ayaw niya. So totally, iiwasan po niya tayo, papatayin po niya yung cellphone, lalo po tayo magkukumahog, lalo po tayo mahihirapan. Pero pag pinakita po natin na parang hindi niya tayo kayang tibagin, hindi man lang niya kayang iusog ka man lang, itulak man lang. So, iisipin niya talagang solid ka. Di ba, napaka-confident mo at ibang klase kang lalaki. So, bibilib po siya sa inyo. She will start to tawag dito, imagine, maiisip niya, tapos lalo po siyang magiging attached sa inyo. Ganun po yun, sa totoo lang. Kahit nga po parang may nagsabi sa inyo, for example, no, halimbawa, kahit hindi siya attractive or kahit hindi mo siya kilala totally, pag nabalitaan mo lang, huy, alam mo, crush ka pala ni Marlon. Marlon? Sinong Marlon? Yung dumadaan dyan sa, yung nakikita mo dyan na naglalakad-lakad. Alam niyo po, kinabukasan, titingin-tingin yung babae sa'yo. Kahit hindi ka niya kilala totally, pero tinitingnan-tingnan ka niya, siya pala. Parang nagkakaroon siya ng analyzation. Ngayon, ang mangyayari doon, yung Marlon liligaw ng mali, sira. Di ba? Doon ka masisira. Pero kung you will act na hindi ka apektado, na parang confident ka, na you don't really bother kung may gusto ka sa akin or what, she will be more attracted sa'yo. She will start to develop sa sarili niya. Human instinct po yan. Kaya nga po sinasabi ko, dapat hindi tayo lumugar dun sa mali. Kasi pag lumugar tayo sa mali, yun na nga yung ayaw eh. Doon ka pa pupunta. Dapat po doon, gawin niyo po yung hindi niya ine-expect. Yung tipong pag ginawa niyo, very surprising at mapapawaw po siya. So, she will start to develop sa sarili lang niya. Wala na po kayong dapat gawin. Kaya nga po sabi ko, less talk para po mas maganda po ang mangyari. Basically, kapatid, ang magandang mangyayari sa'yo, she will see you as a very strong person, very attractive person. Ang pinakamaganda nga nito, makikita ka niya as a boyfriend material, husband material, kaysa dun sa busted material. Kasi nga, pag lumapit ka kagad ng mali, automatically, ikaw yung materialis na dapat nire-reject, di ba? Pero by being strong, pinakita mo sa kanya, lalabas ka na very, very, ano kayo, very, very, tawag dito, high level na klase ng lalaki. So magiging ano po yun, isang malaking interest sa kanya kung bakit. Kasi sino ba, saan, kanino po ba siya may gusto, di ba sa akin? So nakikita mo siyang ganun, bihira yung ganun ha. So pagka ganun po yung reaction nyo, ayaw na ayaw po ng mga babae na mapupunta ka rin sa ibang girls dahil iniisip niya, dapat sa akin siya napunta kasi alam ko sa akin siya may gusto. Unti-unti po yun. Una, papasok lang po sa isip niya eh. Pero unti-unti po yun, madedevelop po yun hanggang papunta na po yun sa tinatawag na love. At pag naging love na po yun or kahit medyo love lang, she will start to reach out sa inyo. Ngayon, pag ginawa po niya yun, pwede po kayo mag-pull away ng konti tulad po ng itinuturo po natin sa ating mga ibang vlogs. So pag ginawa niyo po yun, lalo po siyang hihilahin natin papunta sa atin.
At mauwi na po yun sa isang relasyon. At isang magandang relasyon ha, hindi po yung pinilit. Bago po tayo mag-end, recap. Ang babae, ayaw tayong makita. Yung girl po na nililigawan natin, binasted tayo. Yung taong mahal natin is iniwan po tayo. So basically, simple sentence, ayaw niya tayong makita. Okay, so bakit po natin pipilitin? Kung tayo po ay haharap sa kanya ngayon, positibo po ba yun o negatibo? Di ba po yun po ay negative? Kung tayo po ay tatawag, magmamakaawa sa kanya sa chat, positibo po ba yun o negatibo? Automatically, negatibo po yun. Kung tayo po ay iinom, tatayo po sa harap ng gate nila habang umuulan, yun nga yung sinasabi ko, di ba? Parang Gabby Concepcion. Tapos tayo po ay sisigaw ng Sharon, o, di ba? Tayo po ay mapapabarangay. <laughs> At hindi lang po yun, tayo po ay naghahanap ng gulo at lalong-lalo na negatibo po yun, mga kapatid. Hindi po tayo tatanggapin ng babae. So mali din po yun. Ano po ba yung positibo? Yung positibo nga po na sinasabi ko, yung right way. Simple lang naman po yung right way. Huwag kang magsalita. Eh na, di ba? Di ba, yung inuutos nga natin, yung iba nga papahirapan ka pa, sasabihin ng mga magulang mo, lapitan mo, sasabihin ng mga kamag-anak mo, fight for her, puntahan mo. Hindi na po ganun yung sinasabi po ni PapongTV. Ang sinasabi ko na lang po sa inyo, tahimik. Wala na po tayong dapat magsalita. Hindi na po tayo dapat mag-effort, mag-exert ng anumang aksyon. Tayo po'y tumahimik at tayo po'y mag-back off. Yun lang po. Back off. Tapos ipakita po natin through social media, sa kaibigan niya or sa kanya, kung kapitbahay natin, na tinanggap natin lahat in a positive way. Yun lang po ang gagawin natin. Wala na pong kahirap-hirap. At eventually, maniwala po kayo sa akin, magkakaroon po ng pambihirang milagro. I'm not joking dahil nangyari na po yan many times at yan po ay proven psychologically at marami pong mga relationship ngayon na nag-succeed na mag-a-agree po sa akin, mga relationship coach, lahat yan pong sinasabi. Ako bilang motivator, sinasabi ko na po sa inyo, yan po ang solusyon, yan po ang dapat nating gawin. Hindi na po tayo dapat maghirap, wag po nating gawin, wag nating i-take personally dahil lalo nating iniisip, lalo po nating pinapatay yung sarili natin. Alam ko po yan. At naranasan din po natin yan noon at naranasan din po ng maraming coach noon. So ngayon po, itinuturo na po natin, kapatid, huwag kang mawala ng pag-asa. Gawin mo lang po yung i-rebuild yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, at maniwala ka sa akin, the girl, she will reach out at lalapit siya sa'yo, hahanapin ka niya. Kasi po, primera klase ka. 'Di ba? Hindi ka kayang basagin. Tinry ka niyang basagin eh, pero hindi kaya. So dahil po doon, naging primera klase ka at gustong-gusto ka niya, hahanapin ka niya, madedevelop po siya sa'yo, mabubuo po yung interest.
Last but not the least, basta kapatid, kung halimbawa pong mangyari sa inyo to, settle down. Wag po tayong magpanic. Kasi 'di ba natataranta tayo, nagpapanik tayo na baka tuluyan na siyang mawala. Yun lang naman po yun eh, pinakasakit nun, tuluyang mawala. Bakit po ba nangyari to in the first place? Kaya po nangyari to in the first place, wala pong attraction. Lahat po yan. Wag po nating isipin na hindi, baka busy lang siya or baka may yung career inisip niya o baka hindi pa right time. Sa totoo lang po kapatid, attraction lang po ang wala dyan. Kasi nga po, sabi ko nga po, kung merong kahit konting attraction, kisihoda, kahit sino pa yan, yan po ay hahakbangan niya at pupuntahan po kayo. Wala pong pwedeng makapigil kung meron po kayo nafe-feel na attraction. Very rare yung case na siguro lalabanan niya yung attraction niya just for the sake ng isang bagay. Bihira po yun. Pagka po walang attraction, hindi po mangyayari. Yun lang po ang nawala. So basically, ang kailangan lang po nating ayusin at i-grow at ilagay sa alignment is yung attraction. Yun lang po yun. Ngayon, yung mga bagay na wrong way na sinasabi ko kanina, reminder lang po to, sisira po sa lahat ng attraction na yon. Para ma-align po siya, para maayos po yung mga tornilyo at tools na yon, dumiretso, is kailangan straight din po tayo. Gawin din po natin yung positive way. Para po magkaroon naman po tayo ng tsansa na maisip niya, sure naman po na maiisip niya at mag-build po ng interest at trust po sa kanya. And especially po yung respect. So yun lang po yun mga kapatid. Sana po nakatulong po tayo at sana po na motivate po. Very motivational ano po ito ngayon eh. Sequence. Sana po nakatulong po ako na motivate ko po yung mga nahihinaan po ng loob. At syempre po, yung mga tinutulungan ko rin po dyan at sinusulatan. Maraming maraming salamat po. At syempre po, suportahan po natin ang mga YouTuber na Pilipino. Mag-ingat po kayo sa ating problema ngayon sa pandemic. Pamilya natin, ingatan natin, bantayan natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po. Saludo po si PapongTV sa inyo. Thank you po.